Akala ko noon, ang pag-ibig natin ay hindi matitinag, na kahit anong bagyo, tayo'y hindi matutunaw at mabubuwag. Akala ko noon, sa'yo ko matatanggap ang pangakong walang hanggan, pero bakit ngayon, ako na lang ang naiwan? Pinanghawakan ko ang bawat salitang iyong binitawan, na kahit anong mangyari, hindi mo ako iiwan, na ako lang ang laman ng iyong mundo, na kahit kailan hindi mo ako isusuko. Pero bakit? Ang mga pangakong yun ay parang abo. Hinipan lang ng hangin, bigla na lang naglaho. Bakit ang mahal kita ay naging paalam na? Bakit ang habang buhay ay naging hanggang dito na lang pala? Pumikit ako at umaasang panaginip lang ang lahat. Baka bukas, pagdilat ko, ikaw pa rin ang aking yakap. Pero paggising ko, wala ka sa aking tabi. Ni anino mo, hindi ko na masulyapan muli. Hindi ko alam, hindi ko alam kung saan ako nagkamali. Kung kulang ba ang pagmamahal na binigay ko lagi, o baka naman ako lang talaga ang nag-akalang sapat na, habang ikaw matagal nang naghahanap ng iba. Sinisisi ko ang sarili ko sa lahat ng nangyari. Baka kung mas naging mabuti akong kasama, hindi ka lumayo ng palihim. Baka kung hinawakan kita ng mas mahigpit, ako pa rin ang kapiling mo sa bawat saglit. Pero hindi ko na mababago ang desisyong pinili mo. Hindi ko na maibabalik ang init sa mga mata mo. Dahil kahit anong pilit kong abutin ang kamay mong unti-unting bumibitaw, alam kong sa puso mo, hindi na ako ang hinihintay. Kaya kahit durog ako, hahayaan kitang lumisan dahil alam kong pag-ibig na pilit, kailanman ay hindi matututunan. At kahit masakit, pipiliin kong ikaw ay pakawalan. Kahit ang kapalit ay ako ang maiwang wasak at luhaan. Pero sa huli, mahal, gusto kong malaman mo na minahal kita ng buo kahit ako lang pala ang totoo. Na kahit iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng ulan, hinding-hindi ko pagsisisihang ikaw ang aking minahal.
At kung isang araw, maalala mo ang ating kahapon, huwag kang mag-alala, sapagkat ako'y natutong bumangon. Dahil minsan, ang tunay na nagmamahal, hindi lang marunong magmahal, marunong ding bumitaw kahit siya ang pinaka nasasaktan. Paalam, mahal. Sa huli, ako'y naiwan. Pero hindi na ako hihiling na muli kang bumalik sa aking kandungan. At kung sakaling hanapin mo ako sa mundo nating nilimot ng tadhana, huwag kang mag-alala dahil natutunan ko nang maging buo kahit wala ka na. Minsan, gusto kong itanong kung naging kulang ba ako. Kung may araw bang hindi kita minahal ng totoo. Dahil sa huli, ako lang ang naiwan sa dilim, habang ikaw may ibang bisig ng mahigpit mong kapiling. Sinasanay ko ang sarili kong wala ka na. Pero bakit bawat gabi, pangalan mo pa rin ang aking dinadala? Bakit kahit anong pilit kong burahin ang iyong alaala, bawat patak ng ulan ay binubulong pa rin ang iyong pangalan? Binalikan ko ang ating larawan. Baka sakaling may natira pang dahilan, pero kahit anong titig ko sa mga mata mong dati may saya, kita kong matagal mo na akong gustong iwanan at mawala. At ngayon, nakatayo ako sa harap ng salamin. Pinagmamasdan ang sarili kong halos hindi ko na rin kilalanin. Bakas sa mga mata ko ang lungkot na hindi masabi. Isang taong iniwan, isang pusong wasak, isang kaluluwang hindi na buo muli. Pero hindi ako susuko sa sakit na iniwan mo. Dahil balang araw, matututunan kong bumangon kahit walang tayo. At kahit mahirap, pipilitin kong huminga dahil hindi kita kailangang makasama para maging masaya. Kaya sa huling pagkakataon, hahayaan kitang lumayo. Hindi na ako hihingi ng kahit isang sagot mo. Paalam, mahal. Huwag kang mag-alala dahil natutunan ko nang mahalin ang sarili kahit wala ka na.